Guys, good afternoon. Matagal-tagal na rin ako rin naka-vlog guys. Ayan, ipakikita ko na sa inyo guys yung mga puno dito. Tingnan nyo guys. Oh, kita nyo. Dilaw na. At yan, nilakad namin si Maki. Kasama ko yung aking kasama. Ayan, tingnan nyo yung mga puno. Oh, ganyan dito guys. Medyo malamig na kasi mahangin. Ayun, tingnan nyo. Hindi lang sabay-sabay pero tingnan nyo. Oh, ang ganda no. Ang ganda talaga. Galaw-galaw yung aking kamay. Yan, mahangin, malamig. Doon ba na sa may amin, wala kasing hangin. Wala. Karang hindi sobrang lamig ngayon dito. Grabe, oh. Ayan yung ano, sa, sa, sa sahig. Sa sahig ba tawag dyan? Simento. Ayan. Ganyan dito guys. Ganyan kaganda, oh. Tingnan mo yung mga puno. Kalbo na yan, oh. Ito naman, pangit ang pagkaano niya. Yung dulo. Ano, um, may brown, hindi talaga yung yelong-yelo. Ayan, ipakita ko sa inyo. Ganda doon, oh. Ang ganda tingnan doon. Tagal-tagal na rin ako hindi nakapag-video, guys. Ayan, oh. Tingnan nyo. Tingnan yung ganyan, oh. Ganyan dito, oh. Di ba, ganyan yan siya. Pag malapitan natin, ganyan yung dahon niya, oh. Hmm. Ito sa yellow. Yan, di ba ang ganda? Ganyan, ang parang paypay ang itsura niya, oh. Ayan, ang dami ito na yan. Maya, maya, walisin na to ng mga gardener. So, di ba ang ganda? Ayan, ganyan dito. Mm-mm. Eh, lakad pa tayo hanggang doon. Hindi naman sobrang layo. Hindi tayo pwede lumayo kasi malamig. Hindi natin kaya yung lamig, guys. Yan, lakad din yun. <laughs> Nanlugod yung alaga ko. Si Maki at saka yung kasama ko. Ayan, oh. Lakad tayo. Ito, oh, hinog na. Ito yung maganda. Ayan, tingnan nyo. Hindi ko alam kung makita nyo masyado. Ang ganda, oh. Yan talaga. Yan yung walang, kumbaga walang sakit. Talaga as in dilaw. Oh. Ayan, lahat. Ganun. Yung iba kasi pangit yung pagkahinog katulad yan, oh. Tulad yan, pangit, oh. Ito, as in, puro yellow talaga siya. Ang ganda, no? Wow. Yan yung konti pa yung nalaglag sa kanya. Yung iba, ano, yun lang siya yung maganda yung ano, maganda yung pagkahinog niya. Walang ta-, walang damage. Ayun sila, oh. Yay! Alaga namin, inapakan daw yung tae.
Ayan, kita nyo guys, ang ganda no? Yan, yan yung, yun ang kinagandahan dito sa ibang bansa. Yung mga puno nila, may iba-ibang season. Halimbawa, season ngayon ng laglagan ng dahon. Season naman ng pag-summer, eh, mam, magkakadahon sila. Iba-iba kasi, marami kasing puno dito. Yung iba ay nangakalbo, yung iba naman may mga dahon pa din. Hindi talaga ma-, mawawalan. Katulad niyan, oh. Hindi yan makakalbo. Uy, dito muna tayo, Mac. Ayan. Dala mo, ang ganda, no? Oh, tapos, ito. Oo, ayan. Kita mo niyan, oh. Pang December talaga yung ano, puno na yan, oh. Puro bulaklak na yan. Yan, oh. Kita nyo? Oh, yan dito. Pag, pag pupuno, malaki na siya ganyan. Pag maliit ito. Ang dami, oh. Ang dami, oh. Pang December lang yan, oh. Kita niyo yan. Yan, ganyan dito. Kaya maganda ang village nila. Kasi ang daming iba-ibang halaman. Yan. Ganda guys, no? Yan sila, dyan sila, oh. Lamig na lamig, oh. <laughs> Galing tayo doon. So, ayan. Siguro hanggang dito lang yung ating vlog. Kami ay babalik na dahil malamig yung alaga namin. Ayaw na maglakad. Ayan guys. Maraming salamat. Thank you for watching guys. Yeah, ayan na siya. Alam, may kinakain, oh. Ayan. Let's go home. Uwi na tayo guys. Ito, <laughs> walang tubig na tuyuan. Uwi na daw kami guys. Ayaw na. Yan oh, puno pa rin. May mga, may mga dahon pa rin yan. Pero yung iba, iba nga yung sabi ko sa inyo, iba yung season. Kalbo na buho, albo, kalbo na pag summer, uh, tutubo ang kanilang dahon. Yung iba naman, pag summer, kalbo. Alam niyo yung ganun, walang walang dahon. Tawag ko kalbo, walang dahon. Ayan, uwi na tayo kay ang aming maki. Kaya pasaway na. Ang dami nang kinakain. Kung ano-ano. Ayan, goodbye. Thank you guys. Hanggang dito na lang. Bye. Thank you for watching guys.